Hindi bababa sa anim na tunnel boring machine (TBM) ang inaasahang mapapatakbo sa pagtatapos ng 2024 upang mapabilis ang pagkumpleto ng Metro Manila Subway Project, MMSP, isang mega railway system na pinondohan ng gobyerno ng Japan, ng Department of Transportation, DOTR, ayon sa pinakabagong ulat.
At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video.
Sinabi ni Transportasyon Secretary Jaime Bautista na ang konstruksyon para sa unang underground railway system sa bansa ay full blast na may apat na TBM na umaandar na. Aniya na, yung Metro Manila Subway, continuous yung operations ng boring machines. Sa katapusan nga nitong taon ay anim na yung mag-ooperate na boring machines. Ayon kay Bautista, nakipag-ugnayan ang DOTR sa gobyerno ng Japan para magdagdag pa ng mga TBM para mapabilis ang konstruksyon ng subway, na umaasa na hindi bababa sa 19 na TBM ang gagana sa mga susunod na taon. Ang mga TBM ay ginagamit upang makumplito ang paghuhukay para sa mga tunnel gamit ang isang top-down na paraan ng pagtatayo para sa pagtatayo ng mga istasyon. Ayon sa DOTR, humigit kumulang 1.2 milyong cubic meters ng lupa gamit ang cut cover at ang mga TBM ay huhukayin para sa partial operability section ng proyekto o katumbas ng 500 Olympic-size swimming pool. Para sa mga tunnel pa lamang, sinabi ng ahensya na ang paghuhukay ay nasa 711,000 cubic meters o katumbas ng 285 Olympic-size na swimming pool. Nakikipagtulungan din ang DOTR sa mga kontratista ng MMSP para mapabilis ang konstruksyon ng mga subway station. Ang kauna-unahang mass transit system ng Pilipinas, ang Metro Manila Subway ay tatawid sa walong lungsod mula Valenzuela City hanggang FTI Bicutan sa Parañaque City na may spur line sa NAIA Terminal 3 sa Pasay City. Ang 33 kilometro at 17 station rail line ay naglalayong bawasan ang oras ng paglalakbay sa pagitan ng Quezon City at Ninoy Aquino International Airport, NAIA, sa Pasay City mula sa kasalukuyang 1 oras at 10 minuto hanggang 35 minuto na lamang. Tansya ng DOTR, sa sandaling gumana, ang Underground Railway System ay makakapagserbisyo ng hanggang 370,000 pasahero araw-araw.
Ang kasalukuyang napakalaking proyekto na kauna-unahang subway system sa Pilipinas ay isa sa malalaking proyektong imprastruktura ng dating Administrasyon Duterte sa ilalim ng Build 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 program. Samantala, pinaplano ng Department of Transportation, DOTR, na ibalik ang rail transit bilang paraan ng transportasyon pabalik sa Cebu pagkatapos ng ilang dekada. Nakipagpulong si Undersecretary Timothy John Batan sa transportasyon kay Cebu Governor Gwendolyn Garcia, February 29, 2024, at ipinakilala sa huli ang Metro Cebu Urban Transport Master Plan. Ang railway-based system mode of transportation ay hindi na bago sa mga Cebuano dahil isa ito sa mga pangunahing paraan ng pag-commute mula sa bayan ng Argao sa timog hanggang Danao sa hilaga pabalik noong panahon ng kolonyal hanggang sa katapusan ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, World War II. Matapos ang pakikipagpulong kay Garcia, ipinaliwanag ni Batan sa mga mamamahayag sa isang panayam na nasa pre-planning stages pa ang proyekto, kaya wala pang konkretong timeline, estimated cost, at source of funding. Ang plano ay magtayo ng 67.5 kilometrong underground passenger railway line o subway system na mag-uugnay sa Carcar City sa timog hanggang sa Danao City sa hilaga. Dagdag pa ni Batan, ito ay katulad ng ginagawang konstruksyon ng 33 kilometrong Metro Manila Subway sa National Capital Region. Aniya, matapos makipag-usap sa gobernador, napag-isipan ang ideya ng Public-Private Partnership, PPP, at Local Government Unit, LGU, para hawakan ang proyekto. Sa ilalim ng Metro Cebu Urban Transport Master Plan noong 2019, sinabi ni Batan na ang railway-based transport backbone ay kinilala bilang isang mahalagang sistema ng transportasyon upang matugunan ang lumalaking pangangailangan ng Cebu para sa mass transit. Sa pagtatanghal ng DOTR sa pulong, layunin ng panukalang subway system na bawasan ang pagsisikip ng trapiko, bawasan ang oras ng paglalakbay, pagandahin ang interconnection, pagandahin ang serbisyo ng pasahero at commuter, pataasin ang climate resiliency, at mas madaling mapuntahan ang pampublikong transportasyon para sa mga vulnerableng grupo at tao na may limitadong kadaliang kumilos.
Ang master plan ay may dalawang yugto. Ang Phase 1 ay ang Urban Mass Rapid Transport, UMRT, Central Line na tumatawid mula sa Danao City, Compostela, Liloan, Consolacion, Mandaue City, Cebu City, Talisay City, Minglanilla Naga City, San Fernando, at Carcar City. Ang Phase 2 ay ang UMRT Coastal Line na magsisimula sa Talisay City, Cebu City, Mandaue City, at Lapu-Lapu City. Ang Metro Cebu Urban Transport Master Plan ay nakumpleto noong 2019 at binuo ng Japan International Cooperation Agency JICA. Sa ulat mula sa Cebu Provincial Government Public Information Office noong January 29, 2024, iminungkahi ni Garcia sa mga delegado ng DOTR na payagan ang mga LGU ng Cebu na isagawa ang implementasyon ng panukalang proyekto, habang pananatilihin ng DOTR ang supervisory control nito. Idinagdag ng ulat na dapat ipakilala ng pamahalaang panlalawigan ang proyekto sa mga pribadong kumpanya sa pamamagitan ng Economic Enterprise Council, EEC, nito para sa posibleng pakikipagtulungan ng PPP, na napapailalim sa mga tuntunin at regulasyong itinakda ng batas. Sa pagpapatupad ng proyekto ng LGU, ang mga kinakailangang permit at ang kooperasyon ng mga kasangkot na LGU ay tiyak na magpapabilis sa pagpapatupad at pagkumpleto ng panukalang subway project.